Pagbalik nila sa court, sinimulang bantayan ni Duan Buyi si Su Hao ng mas malapit. Hindi siya natakot kahit mas malakas ang kalaban. Nang akmang ipapasa ni Su Hao ang bola, biglang umatake si Singh at nasalo ito. Mabilis niyang ipinasa kay Shen Quan na nagbigay kay Fang Jia, at boom! Naka-score ang Jingbi. Muling sumigaw ang crowd, bumabalik ang kumpiyansa ng Jingbi. Kalaunan, muling nakuha ng Jingbi High School ang kontrol ng bola at mas gumanda ang laro nila kumpara kanina. Kahit nakakasingit pa rin ng puntos ang Jonggi High School, tuloy-tuloy ang sigaw ni Singh ng encouragement. Pinapaalala sa lahat na manatiling focused. Dahan-dahan silang nakahabol at muling nakapuntos. Mula sa sidelines, masayang pinanood ni Leo Leo ang kahangahangang teamwork ng Jingbi High School. Sa huli, tumunog ang final whistle, panalo ang Jiangxi sa score na pitumpu limampu't tatlo. Habang nakaupo sa bench, napangiti si Han nang makita ang galing at pagbabago ng team. Halatang pagod ang mga manlalaro, at si Chen Quan ay nakahandusay, ramdam ang pagkatalo ng labimpitong puntos. Pero para kay Leo Leo, nakaka-inspire pa rin ang ipinakita nilang performance. Lumapit si Han kay Singh at ibinunyag na hindi talaga na-expel si Chun Fang, nag-transfer lang siya ng school. Tinanong naman ni Singh ang susunod nilang laban, at sagot ni Han sa National High School League. Kinahapunan, nagkita sina Singh at Yuno sa paborito nilang court. Naiinis si Singh sa pagkatalo, kumbinsido siyang kaya sana nilang manalo kung mas mahaba pa ang oras. Nagulat siya nang malamang napanood ni Yuno ang broadcast ni Leo Leo. Ipinilit ni Singh na siguradong mananalo sila kung nandoroon si Yuno. Pero malamig ang tugon ni Yuno, hindi raw niya gaanong pinapansin ang laban dahil hindi naman iyon ang main team ng Jonggi High. Sabi pa niya, kahit sa National League, wala raw pag-asa ang Jingbi High na makaharap ang Jonggi High. Tinawag pa niyang knave si Singh at sinabihan na mas mabuting mag-isip muna ng paraan para makapasok sa league. Pagkaalis ni Yuno, nagpaiwan si Singh sa court, tuloy lang sa pag-practice habang nag-iisip ng strategy. Determinado siyang pamunuan ng Jingbi High para sa araw na makaharap nila ang Jonggi High sa National League. Sa pag-uwi, dumaan siya sa isang kafe. Napansin niya ang banner ng mga pagkain at agad lumapit sa cashier para um-order ng soy milk at steamed buns. Sa kasamaang palad, wala raw nito. Medyo nalito si Singh, kaya dumplings na lang ang kinuha niya. Habang umo-order, sinabi niyang bagong solte siya mula Shanzhou papuntang Beijing. Iminungkahi ng may-ari ng kafe na subukan ng local specialty na Beijing fried liver. Na-curious si Singh at pumayag, pero pagdating ng pagkain, halos hindi niya makain, hindi talaga pasok sa panlasa niya. Makalipas ang ilang sandali, may sumabay kay Singh sa kafe, isang batang nagngangalang Piso. Um-order din siya ng halos parehas na pagkain at agad na sinimulan ang paglamon. Sabay sabi kay Singh na tikman lang ng dahan-dahan. Nagulat si Singh nang malaman na kilala siya ni Piso. Pinaliwanag ni Piso na ipinakita raw ng kuya niya ang video ng laro ni Singh dati.
Doon na-realize ni Singh, nakababatang kapatid pala ni Yuno si Piso. Biglang na-excite si Singh at tinanong kung ano ang sinabi ni Yuno tungkol sa laro niya. Nang makahingi si Piso ng ice cream, pumayag si Singh pero inulit niya ulit ang tanong. Sa halip na sumagot, inunahan siya ni Piso ng pagpapakilala at pilit tinatapos ang ice cream para makatakas. Pero mabilis na hinawakan ni Singh ang buhok niya para pigilan. Nagprotesta si Piso at sinabing bitawan siya, pero ayaw pumayag si Singh hanggat wala siyang sagot. Imbes na magalit, nagbanta si Piso na isusumbong siya kay Yuno. Hindi natinag si Singh at hinamon pa na dalhin mismo si Yuno. Biglang itinuro ni Piso, nandoon nga si Yuno, kasama pa ang kanilang ina. Naramdaman ni Piso ang tensyon, kaya mabilis niyang itinulak si Singh para magtago sa likod ng puno. Sa kabilang banda, lumabas si Yuno mula sa bahay para hanapin ang nakatago niyang bola. Nahuli siya ng nanay niya na daladala iyon at nadismaya dahil nagsisinungaling siya tungkol sa paglalaro, dapat kasi nasa piano lesson siya. Sa kanilang paglalakad, nadaanan nila ang ilang lalaki na naglalaro ng basketball. Sumigaw si Piso, iniimbitahan ng kuya niya na sumali bago ang lesson. Nagulat si Yuno nang makita si Singh kasama ni Piso. Ipinakita pa ni Singh ang bola, pero tinanggihan siya ni Yuno at naglakad palayo. Hinabol ni Piso si Yuno at nangako pa na ililibre siya ng soup kung maglalaro. Nakisali rin si Singh, nagbiro na dadagdagan niya ng extra sausages. Pero nanahimik lang si Yuno. Hindi sumuko si Piso, ipinaalala niya ang mga pangako ni Yuno noon na tuturuan siyang magbasketball tuwing linggo. Sa huli, napilit din si Yuno at pumayag na maglaro kasama nila. Lumapit si Piso sa tatlong kalalakihang naglalaro at hinamon sila sa isang three on three kasama siya, si Yuno, at si Singh. Una, tumanggi ang mga lalaki dahil ayaw nilang maliitin ang mga bata. Pero biglang nag-dribble si Piso, mabilis at pulido, at nag-shoot pa ng bola diretso sa ring. Namangha ang tatlo at napilitang pumayag. Agad pang nagtakda si Piso ng kondisyon kung sino matalo, kakainin ang bola. Nagsimula ang laro. Dinribble ni Singh ang bola papunta sa kalaban, ipapasa sana kay Yuno, pero tila walang gana si Yuno kaya kay Piso napunta ang bola. Agad nakalusot ang kalaban at nakapuntos. Kita ang kawalan ng interes ni Yuno, kaya tinawag siya ni Singh, enjoyin mo lang ang laro. Bumalik sa depensa si Piso pero mabilis pa ring na-drive ng kalaban at muling nakashoot. Kahit binantayan ni Singh ng mahigpit, nakalusot pa rin ang kalaban. Kaya mabilis na nag-strategize sina Singh at Piso. Sa muling pagkakataon, naagaw ni Singh ang bola at ipinasa kay Piso. Sabay harang siya sa kalaban para makatakbo si Piso diretso sa ring. Shoot! Unang puntos para sa kanilang team. Nagpatuloy ang laro at lalo pang naging solid ang teamwork ni Singh at Piso. Sunod-sunod ang puntos nila, at habang pinagmamasdan ito, unti-unting naalala ni Yuno ang mga nakaraan niyang laro sa basketball. Nagulat siya nang biglang mag-echo sa isip niya ang mga salitang binitiwan ni Singh, parang eksaktong katulad ng sinabi sa kanya ng isang tao noon.
Nang ipasa ni Singh ang bola kay Yuno, nanlaki ang mga mata niya, sobrang kahawig ng isang taong bahagi ng kanyang nakaraan. Biglang umatake si Yuno. Iniwasan niya ang mga depensa, tumalon, at nagpakawala ng three-point shot. Lahat ay napamangha. Muling nagningas ang apoy sa laro ni Yuno. Sunod-sunod niyang naagaw ang bola at nakapuntos, ikinagulat ng lahat ang bilis ng pagbabalik ng kanyang galing. At doon nangyari ang hindi inaasahan, isang napakagandang dunk mula kay Yuno. Halos hindi makapaniwala si Singh sa nakitang teknik. Hindi niya akalaing magagawa iyon ni Yuno. Agad namang nagyabang si Piso tungkol sa talento ng kuya niya, sabay asar kay Singh na hindi siya marunong mag-dunk. Nainis si Singh, sagot niya, mahirap gawin ang teknik na iyon. Pero sa loob-loob niya, masaya siyang nakita si Yuno na muling ngumiti. Pagkatapos ng laro, inanyayahan pa niya si Yuno sa coin toss na kaagad namang binalik ni Yuno. Matapos ang game, nagplano na sanang dumiretso si Yuno sa piano lessons pero hinabol siya ni Singh. Hinikayat niya itong sumali sa basketball team ng school. Sigurado raw siyang kaya nilang talunin ang Jonggi High School kung magsasama sila. Ngunit malamig ang tugon ni Yuno, mas kailangan daw ng team ng coach kaysa isa pang player. Pag-uwi, nadatnan ni Yuno ang lumang jersey niya sa basketball. Bigla siyang binalot ng alaala ng mga dating laro at ng mga sinabi ni Singh. Doon rin niya natagpuan ang isang note mula kay Singh, nakasulat ang numero ng cellphone niya. Kinabukasan, nag-announce si Leo Leo ng team meeting sa Math Club Room, ipapakilala raw niya ang bagong coach ng basketball team. Excited ang lahat, pero matapos maghintay, lumitaw lang ay ang math teacher nilang si Guda. Nagulat at nagduda ang buong team, paano sila tuturuan ng math teacher tungkol sa basketball. Kaya't palihim silang nagtakas papuntang cafeteria. Naiinis si Singh kay Leo Leo, pakiramdam niya niloloko lang sila, lalo na't magsisimula na ang division qualifier sa susunod na buwan. Nataranta sina Chen Quan at Duan Baiti nang makita si Leo Leo na nakasunod pala sa kanila. Nang mapansin ito ni Singh, agad siyang sinermonan ni Leo Leo at pinabalik sa klase para makinig sa paliwanag ni Guda. Nag-aalala si Chen Quan kapag nalaman ng ibang schools na math teacher lang ang coach nila, tiyak daw na pagtatawanan sila. Pero pinaalalahanan sila ni Leo Leo na matutong magpasalamat sa kahit sinong handang tumulong. Sa huli, napilitan sina Chen Quan at Duan Baitin na bumalik sa math club room at makipag-meeting kay Guda. Humingi ng paumanhin si Singh, ramdam niyang hindi bagay si Guda para mag-coach sa basketball team. Sa break time, nilapitan siya ni Gajan mula sa math club. Akala ni Singh, ipinadala siya ni Guda para makiusap kaya agad niyang ipinaliwanag na ginagawa niya ito para sa basketball team ng school. Pero iba pala ang pakay ni Gajan, tinitigan niya ng mabuti ang mukha ni Singh, saka naglabas ng litrato ni Wo, nakuha mula sa isang reporter. Doon kapansin-pansin ang kakaibang pagkakahawig nila, parehong puti ang buhok. Napangiti si Gajan at nagtanong kung magkapatid ba sila. Kinumpirma ito ni Singh, saka tinanong kung paano niya nalaman. Labis na natuwa si Gajan, agad niya itong niyakap at ipinakilala ang sarili bilang third year senior ni Singh at malaking tagahanga ni Wo. Maya-maya, dumating si Leo Leo at sinermonan si Singh dahil sa pagiging bastos kay Guda.
Agad namang pinrotektahan ni Gajen si Singh, pero mas napansin ni Leo Leo ang matipuno nitong pangangatawan at inalok siyang sumali sa team. Nadismaya siya nang malamang hindi pala basketball player si Gajen. Kaya't palihim siyang nagsenyas kay Singh na kumbinsihin si Gajen. Mabilis namang nakaisip si Singh, sinabi niyang pupunta raw ang kapatid niya sa practice. Dahil dito, biglang na-excite si Gajen at agad nagpahayag na sasali siya sa basketball club bilang miyembro. Kinahapunan, sinabayan ni Gajen si Singh pauwi. Ngunit nang makita ni Singh si Yuno hindi kalayuan, ginamit niya ito bilang excuse para makaiwas. Naalala niya na magkaklase sila sa math kanina, kaya sinamantala ang pagkakataon para makausap si Yuno. Inilahad ni Singh na hindi siya sang-ayon na si Guda ang maging coach, kailangan daw nila ng isang eksperto, tulad ni Yuno, para makapasok sa National High School League. Pero tutol si Yuno sa pananaw ni Singh. Ipinaliwanag niya na bagamat baguhan ang team, mahalaga pa ring pahalagahan ang sinumang handang tumulong. Dagdag pa niya, mali raw isipin na porket math teacher si Guda ay wala na itong maituturo, at paalala niya kay Singh. Dapat matutong irespeto ang mga bagay na mahal ng ibang tao. Kinagabihan, binuksan ni Singh ang group chat ng basketball team. Doon inanunsyo ni Leo Leo na maghihintay si Guda sa court para sa practice kinabukasan. At nang sumapit ang araw na iyon, nagtipon ang buong Jingbi High School basketball team sa court. Laking gulat nila nang makakita ng bagong pares ng sapatos na nakahanda para sa kanila. Akala nila galing iyon sa principal para pasayahin sila matapos ang pagkatalo. Pero ipinaliwanag ni Leo Leo na galing mismo ang mga sapatos kay Guda, binili gamit ang sarili niyang pera. Nagduda sina Chen Quan at Duan Baitin, baka raw sinusuhulan lang sila. Ngunit ibinahagi ni Guda ang kwento niya, noong kabataan pa raw niya, mahal na mahal niya ang basketball kahit hindi siya nakasali sa opisyal na team. Ngayon, masaya siyang makita silang naglalaro, at taos-pusong hangad niyang sanayin sila para sa tagumpay sa National League. Natuwa at naantig sina Singh, Chen Quan, at ang iba pa. Lalo pa silang humanga nang makashoot si Guda kahit ramdam ang sakit sa likod dahil sa edad. Nagsimula ang practice, suot ng lahat ang bagong sapatos mula kay Guda. Dumating pa sina Leo Leo at Guanin para ipamigay ang bagong jerseys, kaya lalo pang tumaas ang morale ng buong team. Sa wakas, buong puso nang tinanggap ni Singh si Guda bilang kanilang coach. Gabi bago ang laban, napansin ni Wango na balisa si Singh. Kumakatok siya sa pintuan ni Singh at nagyaya ng shopping para ma-relax ito. Ngunit tumanggi si Singh, mas pinili niyang magpahinga ng maaga. Subalit, kahit nakahiga na siya, hindi siya makatulog. Paulit-ulit na sumagi sa isip niya ang mga matitinding high school teams na kanilang makakaharap. Naalala ni Singh ang babala ni Leo Leo tungkol sa Lingwan High School, isang team na kilala sa sobrang agresibong laro kung saan madalas ma-injure ang kanilang mga kalaban. Kinabukasan, nagtipon na ang Jingbi High School basketball team sa court.
Kita ang emosyon kay Shenwan, unang school league game niya ito. Si Hao House naman ay halatang kinakabahan, habang si Gajan ay nag-aalala kung dadalo ba si Wano sa laban. Samantala, napag-alitan si Singh ni Leo Leo dahil hindi siya nakatulog kagabi. Habang nagwo-warm up ang team, biglang dumating si Suha at ang mga kakampi niya mula sa Jonggi High School at umupo sa stands para panoorin ang laban kontra Lingwan. Napansin ito agad ni Leo Leo at nagtataka kung bakit sila naroon. Naroon din sa audience sina Yuno at Piso. Hindi inaasahan, nilapitan si Yuno ng isang manlalaro ng Lingwan na si Hiswan. Inabot niya ang kamay at kumustahin sana si Yuno pero tumanggi ito at inaya na lang si Piso na humanap ng upuan. Nainis si Hiswan sa pag-irap ni Yuno at halatang gusto siyang komprontahin. Agad sumingit si Singh at sinabi kay Hiswan na kaibigan niya si Yuno kaya huwag siyang pilitin. Tinawanan lang ni Hiswan ang paggamit ni Singh ng salitang kaibigan, sabay hamon, tanungin mo siya, sumasagot ba siya sa teammate na minsan ay lumaban sa tabi niya? Sinubukan ni Singh na tapusin ang usapan pero nagalit si Hiswan at hinawakan ang kwelyo ng jersey niya. Papunta na sana sa gulo nang biglang tumunog ang pito ng referee. Pinagalitan silang dalawa at binigyan ng technical foul warning, isang maling galaw pa at madidisqualify ang parehong teams. Maya-maya, nagsimula ang laban sa pagitan ng Jingbi High School at Lingwan High School. Sa tip-off, madaling nakuha ni Gajan ang bola gamit ang tangkad niya. Sa gilid naman, napansin ni Piso na wala si Singh sa court. Dinribble ni Shen Quan ang bola, nailasutan ng depensa ng Lingwan, at ipinasa kay Duan Baitin, na ipinasok naman kay Gajan. Bagaman nag-alinlangan sandali kung ano ang gagawin, tumalon si Gajan at swak agad ang bola. Tuwa na tuwa siya, habang sina Singh, Shen Quan, at iba pa ay napatingin na may halong inggit. Alam nilang dahil sa height advantage ni Gajan, hindi niya kailangang masyadong magporsige para makashoot. Sabi pa nga ni Leo Leo, sayang daw kung hindi siya palaging maglalaro. Nainis si Singh at humirit kay Guda na ipasok na rin siya. Pero matatag ang sagot ng coach, maghintay ka. Kung hindi ka kalmado, hindi ka makakapasok. Samantala, sa court, nakita ni Chen Quan si Guanzin sa audience. Na-energize siya at biglang umatake, dribble, drive, at score. Ngunit mabilis na nakabawi ang Lingwan. Agad nilang na-recover ang bola at naglunsad ng counterattack. Sa isang iglap, nakapag-shoot si Hiswan. At muling lumamang ang kanilang team. Nagpatuloy ang laban, at hawak ng Lingwan ang kontrol. Sunod-sunod ang puntos nila, habang ang Jingbi High School ay hirap na makabawi. Sa halftime, pumunta si Singh sa restroom para kumalma. Pinilit niyang iwasan na magpadala sa mga pang-aasar ni Hiswan. Paglabas niya, nagulat siyang nandoon mismo si Yuno sa pintuan. Sandali silang nag-usap tungkol kay Hiswan, at doon sila nagkasundo kung mananalo ang Jingbi High School laban sa Lingwan, sasali si Yuno sa basketball team. Pagbalik sa court, patuloy na nangingibabaw ang Lingwan. Malayo na ang agwat ng score, at hindi pa rin tumitigil si Hiswan sa pang-iinis, lalo na sa mga manlalaro ng Jingbi sa bench, mainit na ang ulo ni Singh.
Pero kalmado siyang pinayuhan ni Coach Guda, siya na raw ang ipapasok sa susunod. Muli siyang tinukso ni Hiswan, ngunit sa pagkakataong ito, pinili ni Singh na balewalain siya. At nang pumasok na si Singh sa laro, biglang nagbago ang ihip ng hangin, nagbalik ang apoy at determinasyon ng Jingbi team. Unti-unti nilang nabawasan ang lamang ng kalaban. Ngunit sa isang play sa ilalim ng ring, nagduwelo si Duan Baitin at Hiswan para maaga ang bola. Sa gitna ng matinding banggaan, tumalon si Duan Baitin ng mataas, ngunit bumagsak siya ng mali. Nabali ang kanyang binti. Nagngitngit si Singh, hinala niyang sinadya iyon ni Hiswan. Tumigil sandali ang buong court, ramdam ang bigat ng pangyayari.